Kumusta po muli? Uh, bago ko po simulan ang kwentong ito, ay muli nagpapasalamat po ako sa patuloy na tumatangkilik at sumuporta sa channel na ito. At uh, shoutout po sa lahat ng members. Um, mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat pong muli. Ganon din po sa Team Shantik, Team Alright, Team Wonders, at uh, The Influencer, Team Unity, Team Friendship Boriring, at sa iba pa pong mga kaibigan natin uh, na mga content creator. Maraming maraming salamat po. Sa isang maliit na baryo sa Visayas, may nakatira ang isang mabait at magandang babae na nagngangalang Rose. Wala na siyang mga magulang dahil namatay na ito sa aksidente. Kaya napagpasiyahan niyang mamuhay na ng matiwasay. Siya ay lubos na minamahal ng kanyang mga kapitbahay. Laging handang tumulong. Gayunpaman, may sikreto si Rose. Nang lumubog ang araw, nagtransform siya bilang isang aswang. Isang nilalang ng gabi na nakakatakot ang itsura. Ngunit hindi siya nambibiktima ng mga tao sa halip. Kumakain lamang siya ng mga hayop sa gubat. Sa kabila ng kanyang madilim na sikreto, sinikap ni Rose na mabuhay ng normal. Maingat niyang ginamit ang kanyang kapangyarihan. Kumakain lamang ng mga hayop. Iniiwasang makapinsala sa sinumang tao. Nabuhay siya sa patuloy na takot na matuklasan ang kanyang lihim. Ngunit determinado siyang protektahan ang kanyang baryo. Isang araw, sunod-sunod na misteryosong pagkawala ang nagsimulang mangyari sa baryo. Natakot ang mga tao at nagsimulang kumalat ang mga bulong-bulong ng isang aswang.
Alam ni Rose na hindi siya mananagot, ngunit ang hinala sa mga mata ng mga taga-nayon ay nagpabigat sa kanyang puso. Isang gabi, napadpad siya sa isa pang aswang, isang estranghero na nambiktima sa baryo. Isang matinding labanan ang naganap sa pagitan ni Rose at ng estranghero. Marami ang natamong pinsala ni Rose dahil sa labanan. Sa kabila ng panganib, buong tapang na lumaban si Rose. Ginamit ang kanyang kaalaman sa baryo sa kanyang kalamangan. Sa pagsikat ng bukang liwayway, nagawang talunin ni Rose ang estranghero na napilitang tumakas. Pagod, ngunit matagumpay, bumalik siya sa bahay. Ligtas pa rin ang kanyang sikreto. Natigil ang mahiwagang pagkawala at bumalik ang kapayapaan sa baryo. Si Rose ay patuloy na naninirahan sa kanyang mga kapitbahay. Ang kanyang lihim na hindi nagalaw. Nanatili siyang mabait at magandang babae na kilala nilang lahat. Ngunit sa kanyang puso, siya ang kanilang tahimik na tagapagtanggol, isang tagapag-alaga sa gabi. Determinado na protektahan ang kanyang baryo at linisin ang kanyang pangalan. Nagpasya si Rose na gamitin ang kanyang kapangyarihan upang mahanap ang tunay na salarin. Bawat gabi, nagbabago siya at gumagala sa baryo, naghahanap ng mga pahiwatig. Okay, yun po yung ating kwentong naibahagi ngayon. Ah, kung may opinion po kayo sa nasabing istorya, please comment down below. At maraming maraming salamat pong muli sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Hanggang sa muli.